B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay miyembro ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Arwel Mendoza, ang muli niyo po makakasama ngayong hapon. Ang ating programa ay sa bayan ng napapakinggan over seven oh two D Z A S A M Band. Sa ating mga tagapakinig sa pamamagitan ng kanilang P M Radio at Transistor Radio, magandang hapon po sa inyo. Ganon din sa ating uh, online listeners sa pamamagitan ng ating website na F E B C dot P H at sa ating uh, mobile app ng uh, D Z A S. Kaagapay, kung uh, wala ka pa nitong ating app ha, sa inyong uh, gadget ay mag-download na po kayo sa Google Play Store at sa Apple App Store. Libreng-libre nyo pong uh, makukuha ang ating app at sa pamamagitan niyan ay mas pinadali na po ang inyong pakikinig sa inyong Agapay ng Sambayanan. At tayo rin po ay uh, natutunghayan na sa ating ongoing Facebook at uh, YouTube live streaming. Uh, do not forget, Team Online, na uh, i-share po ang ating uh, programa sa inyong mga social media accounts at group chat. At para po sa inyong mga komento at mensahe, bukas na po ang ating comment section para dyan. At i-follow nyo lang po ha ang inyong uh, Agapay ng Sambayanan sa aming social media platforms. Again, kami po ay matatagpuan sa Facebook, YouTube, Instagram at sa TikTok. I-follow nyo na po kami para sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito sa ating uh, himpilan. Nais ko rin pong uh, bumati ng uh, maligayang kaarawan at maligayang anibersaryo sa ating mga kaagapay na nagse-celebrate today. We pray na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon ng uh, siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama po ang inyong mga mahal sa buhay. At para po sa ilan nating uh, mga anunsyo, nag-aanyaya po ang ating mga kasamahan mula po sa Department of Agriculture at uh, dito po sa programang Maunlad na Pilipino para sa kanilang one-stop shops ng D A Anniversary Expo. Atin pong suportahan ang mga produkto mula sa iba't ibang rehiyon at samantalahin po ang mga serbisyong ihahatid ng mga D A bureaus at attached agencies. Maaari po kayong magtungo sa kanilang tanggapan sa Department of Agriculture Compound, Diliman, Quezon City, simula kahapon hanggang uh, sa Huwebes, Jul- uh, June twenty-six. At ang kanilang tema for this year, Sa Taas, Maliit, D A at one hundred twenty-seven, kaisa ng magsasaka't mangingisda tungo sa masaganang bagong Pilipinas. At uh, sa ating uh, first time listener and uh, viewer, kung uh, kayo po ay uh, ngayon pa lamang ano, ngayon pa lamang uh, na na encounter ang F E B C Philippines, kami po ay isang non-profit and non-commercial station. And for seventy-seven years, kami po ay uh, nagpapatuloy na itaguyod ang ating misyon na ibahagi si Kristo sa pamamagitan ng radyo at ilan pang mabubuting kaparaanan. At upang mas makilala po ninyo ang mga gawain ng F E B C Ministry, you may visit our website f e b c dot p h. At sa mga nais naman, naman pong magpahatid ng kanilang pinansyal na suporta upang mapalakas ang labintatlong himpilan ng F E B C sa aming website again, f e b c dot p h, pwede nyo pong i-click yung donate button to know more about the details. Kaagapay, maraming salamat po sa inyong walang sawang pananalangin at pagsuporta sa gawain ng F E B C Ministry. At uh, mga kaagapay, dito po sa ating programang Ahensya de Konsensya, patuloy po nating nakakatuwang ang ating government agencies na ang kanila pong layon ay uh, makapagbigay linaw sa inyong concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. At sa ating pagbabalik ay atin pong uh, makakasama ang ating mga espesyal na panauhin mula po sa ating featured agency. Kaagapay, huwag kang aalis at uh, magbabalik pa ang Ahensya de Konsensya. Dito lang yan sa seven oh two D Z A S.
Ahensya De Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
At nagbabalik ang programang Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Muli, ako po si Arwel Mendoza at ang ating featured agency for today ay mula po sa G S I S o ang Government Service Insurance System. At kung kayo po ay mayroong katanungan, feel free to post your message or questions sa ating chat box. At makakasama na po natin, makakapanayam natin sa kabilang linya ang manager ng Corporate Affairs Department at ng, uh, Corporate Communications Office ng G S I S, walang iba kundi si Ma'am Irene Tayag. Miss Irene, good afternoon and thank you for joining us today.
Hi, magandang hapon, uh, Ariel. At magandang hapon din po sa lahat ng mga tagapakinig po ng Ahensya de Konsensya, lalo-lalo na ho mga miyembro at pe-, uh, mga pensyonado ng G S I S.
Opo. Yes, Miss Irene, salamat po ha sa inyong time. We know na hectic po ang inyong schedule dyan sa inyong tanggapan, pero kayo po ay naglaan muli ng panahon upang makapagbigay ng mahalagang impormasyon para po sa ating mga kababayan, especially sa ating mga miyembro at pensioners po ng G S I S. And to start with, Miss Irene, eh, yung ibang mga kaagapay natin, they are curious, ano, lalo na yung ating mga miyembro. Eh ma'am, paano ba makakakuha ng uh, I D ano, mula po sa inyong tanggapan sa G S I S?
Opo, oo. Ah, Ariel, buti tinanong mo yan.
Mm-hmm.
Kasi karamihan po ng mga members and pensioners natin, hindi po nila alam na meron na tayong G S I S Digital I D. Ito pong G S I S Digital I D, kasama po yan ng G S I S Touch Mobile App.
Mm-hmm. Aha.
Dapat po, naka-download na kayo ng G S I S Touch Mobile App and registered kayo doon. Kung registered na kayo, makikita po ninyo ang inyong G S I S Digital I D sa mismong app.
Mm-hmm.
Ito pong G S I S Digital I D, ito po yung, ah, isa sa mga parte ng digital transformation ng G S I S kasi mas mabilis po ito, mas ligtas at mas accessible para sa mga miyembro at pensyonado. Ligtas po ito kasi ikaw lang makakita nun sa cellphone mo, sa smartphone mo.
Mm-hmm. Secured. Opo.
Ikaw lang, ikaw lang may access.
Mm-hmm.
Ikaw lang makakagamit. And at, ah, dahil physical ito, ah, hindi na ito mawawala, hindi na mananakaw.
Mm-hmm.
So, tulong din ito para maiwasan mga fraudulent transaction, saka para mas mapadali yung pag-access natin sa serbisyo ng G S I S.
Yeah. Mm-hmm.
So, hindi na po sila kailangan kumuha ng physical UMID o e-card.
Mm-hmm.
Kung may existing card na kayo, tuloy pa rin po yung pagkuha ng benepisyo.
Yeah. Mm-hmm.
Pero simula po ngayon, digital na po tayo.
Yes, at yan nga ang patuloy na ginagawa, no, ng ating uh, government agencies, ano, at uh, patuloy nga po tayong pumapasok na sa ating uh, digital transformation, lalong-lalo na sa ating mga transactions sa pamahalaan. And speaking of transaction, ma'am, dahil nabanggit nyo na nga po itong uh, G S I S Touch app, eh ano ba yung mga transactions na pwede namang gawin ng ating mga miyembro through this app?
Ay, yung G S I S Touch Mobile App po.
Mm-hmm.
Sa tulong po ng G S I S Touch, ah, pwede na po tayong mag-apply ng loan. Digital po yan ha.
Ayun.
I mean, online po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anytime, anywhere, kahit nasa bahay kayo. Kumuha ng tentative computation ng claims and loans.
Kasi po, bago kayo mag-apply, tignan niyo magkano ba yung process, di ho ba? O, is, kung magre-retire po kayo, ah, isipin niyo magkano ba ang makukuha ko sa ngayon kung sakaling magre-retire ako.
Yes. Mhm.
Makukuha niyo po yun sa G S I S Touch. Lahat ng information sa loans niyo, yung past loans ninyo, yung status ng application, nandun po. Tapos, ah, nandun din ho lahat ng information sa mga claims na natanggap ninyo. And pwede rin ho mag-appear ang mga pensioners doon. Yun ho yung proof of life process ng ating mga pensioner. Kasi ho dati po, taon-taon, kailangan magpunta sila dito sa G S I S para po mapatunayan nilang sila ay buhay pa at pwede pang magpensyon.
Mhm. Mhm.
Pero ngayon po, ah, pwede na po ninyong magawa itong appear through this G S I S Touch.
Yes, oo. Kaya ito nga yung, ah, tinatawag natin, ma'am, ano, na one-stop shop ng ating mga transactions, uh, with G S I S, ma'am.
Opo, opo. Pwede rin po kayo palang mag-download ng G S I S Motor Vehicle Claim Processing System.
Mhm.
Kasi, ah, meron din ho kasi kaming, ah, motor vehicle insurance eh. Pagka nag, nag-apply kayo doon, nabangga yung sasakyan nyo at naka-insure kayo sa G S I S, pwede rin ho ninyong tignan doon.
Oh.
Tapos nandun din po sa G S I S Touch yung guide sa transaction and processes, yung G T A P na ti-, award-winning po ito.
Mhm. Mhm.
Nandito po sa G T A P lahat ng kailangan nyong malaman, mga eligibility requirements, documentary requirements, sa mga G S I S transactions.
Mhm. Mhm. And mhm.
And makikita nyo rin yung contact details sa mga branch. So, komple-, ko-, very comprehensive po itong G S I S Touch Mobile.
Yeah.
Kaya kailangan mo mag-download na po kayo.
Mhm. And siguro linawin din natin sa ating mga miyembro, to those who want to, uh, avail itong ating mga loans, eh, pwede rin ba through our app, eh, makapag-apply din sila para makapag-loan din, ma'am?
Opo, nabanggit ko po kanina.
Ayun, oo.
Ah, pwede po tayo mag-apply ng, talaga pong in-encourage po namin sila na mag-apply ng loan sa G S I S Touch.
Mhm. Yes. So no need na ano na Yes, oo.
Isa ho yun sa mga features ng G S I S Touch.
No need na na mag-effort ano na tumungo pa sa ating tanggapan by, uh, by just uh, using this app. Eh talagang lahat na ng uh, transactions na pwede po nating gawin with G S I S ay magagawa po natin through this app. So patuloy po ang aming encouragement sa inyo, oo, mga kaagapay, na i-download na either sa Google Play Store or sa Apple App Store, ano, ito ang ating app.
Yes.
At libreng-libre naman nila makukuha yan at, uh, through this app, eh, oo, libreng-libre yan.
Opo, libre po.
So mag, uh, yes, ma'am.
Actually, uh, Arwel, Oo, ninety-nine percent ng mga transactions sa G S I S ginagawa na po online. Hindi lang po itong G S I S Touch Up, pati ho yung G S I S Wireless Automated Processing System.
Wow.
Yan ho yung unang-una naming online transaction, yung kiosk po. Pero later on po, para ho talagang kahit nasa bahay kayo, pwede yung G S I S Touch na lang po later on.
Mhm. Mhm.
Mafe-phase out na rin po yung G W A P S kiosk. Pero kasi yung iba, gusto nila sa G W A P S kiosk eh.
Oo.
Para pag nagtanong sila sa, oo, <laughs> sanay na sila doon eh.
Nakasanayan ata eh. <laughs> Oo, oo.
Pero um, pasasaan ba't masasanay din po kayo sa G S I S Touch.
Yeah.
Ang registered user sa G S I S Touch po, two million na po.
Oo. Wow! So ang dami na rin, no? Oo.
Kaya, yes, two million na po. Asahan po. Eh, kaya lang yung iba, uh, baka yung iba na-intimidate pang gumamit. Huwag po kayong ma-intimidate gumamit. Kung hindi niyo po alam, meron din po tayong um, tinatawag nating um, digital center, digital hub sa G S I S.
Mhm.
Kung saan tuturuan po kayo, hawak niyo yung cellphone ninyo, may tablet din po doon. Sa lahat po ng opisina ng G S I S, may digital hub. Uh, tutulungan po kayong gumamit ng aming mga uh, digital device, digital um, platforms para ho mas maginhawa ang serbisyo.
Mhm. O kung di Yes. Oo, eh kung hindi man, kung kayo po ay merong uh, kaanak o anak ano na Gen Z o millennial, eh pwede rin po kayong magpa-assist sa kanila ano para po kayo ay makapag-download din nitong ating app. At sa iba pa nating uh, concerns ano, Ma'am Irene, eh nito nga lang eh nagsimula na po ang uh, school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Dito po sa G S I S, ma'am, ano po ba yung mga programa po natin ngayong uh, pasukan, ma'am?
Ah, ngayong pasukan ho, um, dalawa po yung aming C S R programs.
Mm-hmm.
Uh, yung Adopt a School program, ito po ay isang initiative na sinimulan since twenty fourteen po. Meron kanito, kami nito. Uh, bahagi po ito ng aming Corporate Social Responsibility Program.
Mm-hmm.
Layunin po nitong tumulong sa mga public schools na kulang sa gamit, lalo na yung tinatawag na last mile school, yung mga schools na nasa malalayong lugar na mahirap maabot ng mga regular na service. So, ang natulungan po natin dito sa Adopt a School, one hundred sixty-five schools na po since twenty fourteen. And uh, since twenty twenty-four naman, itinaas na natin per year ang suporta sa thirty public schools. Bawat paaralan po under this um, Adopt a School program, makakatanggap na hanggang four hundred thousand na halaga ng tulong mula G S I S, mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-seven. Kabilang dito yung laptop, tablet, printers, uh, iba pang mga digital tools para mapalakas yung kalidad ng edukasyon sa mga liblib na lugar.
Mm-hmm.
Yung pinakabagong tinulungan po ng G S I S, nito lang June twenty, ay isang paaralan sa Bagong Nayon, Misamis Occidental. Uh, itong school na to, uh, mararating po ito ng mga estudyante nila.
uh, kailangan pang maglakad ng ilang oras.
Yeah. Mm-hmm.
Uh, pero sa tulong ng programa ito, hindi na kailangan bumiyahe na malayo yung mga estudyante para makagamit ng computer o makapag-print ng learning modules. Bukod sa technology, nagsimula na rin po tayo magbigay ng mga solar panel installation sa ibang paaralan sa Mindanao para matiyak na tuloy-tuloy po yung uh, paggamit ng mga kagamitang ito kahit sa mga lugar na walang kuryente. So, uh, noon din pong bago mag-umpisa, isa pang isa sa mga activities po ng G S I S bago mag-umpisa pong school year, um, kami, kami, kami po mga empleyado ng G S I S, uh, nag uh, pasdahat po kami para uh, bumili ng mga gamit, magbigay suporta sa mga paaralan, uh, then bumili ng gamit para magamit sa paglilinis, pag-aayos, pagpipinta ng mga classroom sa kanilang lugar.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kasi ho, uh, bawat branch po, eh, actually, hindi lang po sa head office yan. Sa Catbalogan, sa Roxas, saan pa ba?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sa Bayombong, La Union, Naga, Legazpi, Sorsogon, Kidapawan, Tarlac, Laoag, Bulacan, Cauayan. Uh, hindi ko na po mabanggit pa yung iba dahil marami po.
Mm-hmm. Marami talaga.
Halos lahat po ng branch, branch offices ng G S I S, bali nagtulong-tulungan po ang mga empleyado mula sa aming mga bulsa.
Uh-huh.
Nagbigay kami ng pambili ng kagamitan para tumulong sa paglilinis, pag-ayos ng mga classrooms para ready na. Kasi ang pasukan na nitong Lunes, di po ba?
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito sa head office po, sa headquarters ng G S I S, thirty-seven employees po ang pumunta sa Dao Elementary School sa Cavite. Last mile school din po ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
one hundred twenty-two ho yung mga students niya. At nag-turnover din po tayo ng mga donasyon, uh, pa, uh, mga gamit po na binili po namin mula sa sarili namin bulsa para sa mga guro at uh, mag-aaral.
Mm-hmm. Wow. And uh, salamat po.
Tapos po tinanong mo yung sa enroll.
Yeah, opo, opo.
Mm-mm, maraming salamat po sa mga empleyado.
Mm-hmm. Yes, uh-huh.
Yung iba pang programa ng G S I S para sa miyembro, yung mga nag-aaral sa private schools naman, di ba? Meron silang kailangan nila ng tuition fee.
Yes, matrikula.
So may tatlong pangunahing loan program ang G S I S na tumutugon sa iba't ibang pangailangan na pwede nilang magamit sa tuition fee ng kanilang mga anak. Ito yung Ginhawa Light, Ginhawa Flex. Napag-usapan na natin ito dati.
Yes, oo, yung ating M P Ls, oo.
Ulitin natin. At saka yung loan buyout program.
Mm-hmm.
Yung Ginhawa Light, para sa mga members na may biglaang gastusin. Pwede sila manghiram ng mang-loan para sa mga, uh, pwede silang manghiram ng hang, mula five thousand hanggang fifty thousand.
Mm-hmm.
Payable po ito in six, twelve, uh, eighteen, o twenty-four months. Ang interest po nito nasa six to seven percent per annum lang po.
Mm-hmm.
And simple at mabilis po itong ma-avail sa pamamagitan po ng G S I S Touch. <clears throat> Doon sa man, naman sa mas malaki-laki ang kailangan, over fifty thousand, <coughs> kung talagang Kailangan nilang bumili ng pang, uh, kailangan nilang panggastos para sa pag-aaral ng kanilang anak o kaya pang negosyo, pang matagalang plano. Meron po tayong Ginhawa Flex.
Mhm.
<coughs> Excuse me po.
Mhm.
Dito po pwedeng manghiram na hanggang fourteen times ang basic monthly salary o hanggang five million.
Hmm.
Depende sa dami ng hulog o period with paid premiums. Ang interest po nito ganun din, six to seven percent lang at pwedeng bayaran mula isa hanggang labing limang taon. <coughs> Eh, meron din tayong mga miyembro na baon sa utang, di po ba?
Yes, oo. May mga past due loans.
May loan buyout program tayo.
Mhm.
Correct. Sa mga, yung iba sa loan sharks, eh, yung iba sa mga tawag nga nila, iba, yung mga nagpapautang ng sobrang laking interest. Pwede ko kayong tumakbo sa G S I S, i-rescue po kayo ng G S I S.
Mhm, mhm. Ah, wow.
Pagsamasamahin niyo po yung mga existing loans niyo mula sa iba't ibang financing institution para mapababa ang interest and uh, mas magaan ang hulog.
Mhm.
Ang interest po nito, six to seven percent lang. Mas mababa kaysa sa karaniwang ten percent po sa pataas sa labas. So, para ho matulungan ang, ang ating mga uh, miyembro na baon sa utang.
Yes. So ilan po ito, ano?
Iyan po. Iyan po yung tatlong ginhawa loans mm-hmm.
Oo. Mhm.
na in-offer ng G S I <coughs> sa kanilang, so, sorry, nasa mid ako.
Mhm. <laughs> Okey lang po.
May nakaalala yata.
Oo nga po, mukhang maraming nakakaalala, lalo na yung ating mga miyembro, ano? And, uh, thank you, ma'am, sa oo, sa mga pagpapaalalang yan, which is uh, important, uh, updates po yan and reminders sa ating mga miyembro, ano, yung mga loans na pwede po nilang i-avail, which is malaking tulong po ito para sa kanila at, uh, meron din silang mga programa, ano, ngayon nga nitong, uh, pasukan.
Mga miyembro.
And, uh, as always, Ma'am Irene, eh, medyo bitin po tayo sa ating time, we, but we appreciate po ang inyong effort, ma'am, na makapaghatid muli ng mahalagang information sa ating mga miyembro at uh, pensioners. At panghuli na lang po, uh, Miss Irene, ano na lang po ang ating mensahe sa ating mga kababayan, ano, lalong-lalo na sa mga patuloy pang tumatangkilik sa mga inisyatibo at programa ng G S I S?
Opo, para po sa mga miyembro at uh, pensyonado ng G S I S, huwag po kayong ma, uh, mag-atubiling gamitin ang ating mga digital platforms, lalo na po ang G S I S Touch. Kasi po napaka-conveniente, ka, hindi na po kayo kailangan pumunta sa G S I S, mamasahe, magsayang ng ora-, oras, bumili ng snacks, at maghintay sa pila kasi po nasa digital age na po tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gamitin po ninyo ang G S I S Touch. Ginawa po ito para mabigyan kayo ng kaginhawaan. Ayun po, G S I S Touch po, mag-, mag-download na po kayo at magparehistro, magrehistro na po para yung mga pensioner makapag-appear, yung mga members naman doon na mag-apply ng loan, at ma-check yung kanilang record sa G S I S.
Mm-hmm. Mm-hmm. At, uh, opo.
And po pala, uh, Sir Arwel, minabati ko po ang aming uh, President and General Manager kasi po na-reappoint po siya ni Pangulong Marcos, si uh, P G M Wick Veloso.
Yes, ma'am. Wow, congratulations. Opo.
Congratulations po, sir, kasi po napakaganda po ng kanyang mga, uh, mga programa.
Mm-hmm.
Ayan, nabanggit ko na sa iyo kung gaano kagaganda, hindi ba?
Talagang ginhawa for all. Yan talaga ang uh, adhikain, oo, ng uh, G S I S.
Ginhawa for all talaga.
At uh, Ma'am Irene, patuloy po kaming makikibalita sa inyo, ha? At uh, maraming salamat po.
No problem po. It will be our pleasure po na mag-guest po ulit dito sa inyong programa.
Opo.
Maraming salamat po.
Yes, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Mag-iingat po kayo at magandang hapon.
Ingat din po kayo. Magandang hapon po. Bye-bye.
Mga kaagapay, nakasama po natin si Miss Irene Tayag, ang manager ng Corporate Affairs Department sa Corporate Communications Office ng Government Service Insurance System o G S I S. Yan po ang ilan sa kanilang mga magagandang programa at uh, patuloy na nakakatulong sa ating mga kawani ng gobyerno, ang ating mga government employees. So patuloy po ang aming paalala sa inyo na i-maximize po itong mga magagandang programa nila and uh, through our G S I S Touch mobile app ay pwedeng-pwede nyo na pong ma-access itong uh, kanilang mga uh, programa. So madadownload nyo po yan sa Google Play Store at sa Apple App Store. And reminder lang po sa ating mga miyembro at pensioners na meron na pong app, eh pwede rin po kayong mag-update sa pagda-download ng app dahil uh, ayon po sa kanilang advisory ay uh, meron na pong uh, version five point two zero three for iOS and Android. At sa mga hindi pa po nakakapag-update ng kanilang app ay uh, hindi na po yan magiging uh, uh, available or mahirapan na po <laughs> kayong gumamit ano, after July eleven. So pwede niyo pong i-update yan ha sa inyong uh, gadget para po mas uh, magamit niyo yung uh, latest version ng kanilang app. At sa mga may katanungan pa po or any concerns about G S I S, you may visit their Facebook page. I-search lang po ang Government Service Insurance System and uh, make sure po na merong blue check or blue badge para po legit na in, uh, mga impormasyon ang inyong uh, makukuha, or maaari rin po kayong bumisita sa kanilang website na g s i s dot gov dot p h at pwede nyo rin silang i-follow sa kanilang social media platform sa Instagram, sa YouTube at sa TikTok. O, diba? So talaga namang sa kahit saang platforms ay nariyan po ang G S I S. At dito na rin po pansamantalang nagtatapos ang ating programa sa hapong ito. Maraming salamat po sa ating mga kaagapay na nagpadala ng kanilang mga mensahe katulad ni Kuya Epifanio Salvador, Ate Nora Cabantog, Ate Marjorie Reginaldo, Ate Rosalie Centillas, Kuya Mel Supat, at kay uh, Ate uh, Josephine Reyes Uson, maging kay Alex Limon. At sa ating YouTube live streaming, bumabati na rin as always si Kuya Willie Tuazon. Salamat din sa ating mga nakaagapay sa broadcast, ang mga kasamahan po natin dyan sa Bocaue Transmitter Sites, kay Reggie Villana sa ating control room, sa ating R T V na kasama natin si Bong Chica. Salamat din sa assistance ni Lourdes Magtunaw at sa ating broadcast engineering team na sina J B Tabua at Angelo Menor. At susunod na sa ilang sandali ang programang Doctors Online. Mag-arinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Ka-Pilipino. Ikaw ba ay may puso sa gawain ng Diyos? Nais mo bang lumahok sa pagmimisyon gamit ang media? Baka ikaw na ang hinahanap namin upang punan ang ilang vacancy ng F E B C Radio Ministry.